Si Presidente ang nagsabi na ng mali. The President himself. Baka pa niyo si Presidente. Kayo pa lumanay, si Presidente nag-issue na ng kanyang statement. Strong statement na sinasabing mali ang NGCP. Dalawang beses na nangyari itong kalokohan ng NGCP. Pero kayo dyan sa ERC, hindi pa. Baka pa niyo presidente niyo. Natin. Baka ibang presidente niyo.
Hindi po. Kailangan lang pong matapos po yung
I know, I know. Pero marami ng violation to, Ma'am Attorney, Madam Dimalanta. Alam niyo naman eh, ilang hearing na tayo eh. And you agreed with me in several occasions na talagang mali ito. Di ba? Katulad doon, meron nga, di ba, minumultahan niyo ito, ay magbayad ng multa. Tatandaan niyo yon? Nagmamatigas pa sa inyo, tapos ngayon, lalambot-lambot pa rin kayo. Paano kayo gagalangin ng mga to? Di ba, maging yung ikaw, Transco. Di ba? Karapatan niyo dapat pumasok para mag-inspect. Inspeksyonin yung loob ng pasilidad ng NGCP, hindi kayo pinapayagan, binabastos kayo, tapos ngayon lalambot-lambot ka sa kanila. Eh lalo ka hindi gagalangin. Oh, you have to speak the language they understand. Binabalasubas kayo, eh huwag kang maging balasubas, pero dapat maging firm ka. Sabayan mo. Nangyari na ito sa kanila noon. Yung pahirap na naidulot nito sa ating mga kababayan na hindi pwedeng baliwalain. Yung init, yung kawalan ng kasiguraduhan ay hindi pwedeng baliwalain. Yung pagsira sa mga kagamitan at produkto para sa negosyo, mga medical facilities na naapektuhan. Iloilo City Mayor Jerry Treñas said that Iloilo alone stands to lose 1.5 billion pesos due to the 3-day power outage. <coughs> Excuse me. I can only imagine what the people of Panay Island went through. We owe it to them na hindi na ito mauulit. And so, para sa mga nandito ngayon sa hearing na ito, mga government agencies, DOE, ERC, NEA, mga power industry players, NGCP, IEMOP, PHILRECA, <coughs> excuse me, <coughs> ang mga representatives of those affected by the power outage, particularly our local government executives. <coughs> Huwag na po tayo magturuan. Base sa mga narinig ko at nababasa ng mga statement sa balita, turo-turuan na lang ang ginagawa. Wala pong maitutulong ang ganitong klaseng usapin. Isa lang po ang request ko sa atin ngayon. Para mapabilis ang hearing natin, imbis na mag-Poncio Pilato o maghugas ng kamay, sana po kusa na ninyong ipaliwanag kung ano po ang inyong pagkukulang at bakit naulit ang pangyayaring ito sa Panay. What could have been done better? What changes should we make to prevent this form from happening again? Our people deserve nothing less. Gumawa na tayo ng tunay na solusyon sa power integrity at grid stability sa Panay Island.
Let's not wait for this to happen again or to happen in other similar areas. And so for today, gusto ko pong maliwanagan tayo sa apat na bagay. Una, what was the cause of the power outage? Lack of action from NGCP in implementing a manual load dropping. Nagkulang ba ang mga GenCo o power plants? Ano ang sanhi at bakit nag-trip at matagal nakabalik online? Pati na rin ang mga distribution utilities. Kulang ba sa protective measures ang grid? Ang mga planta, ang mga distribution utilities. Pangalawa, how similar is this case to the April 2023 na Panay blackout? There have been findings made by DOE on the blackout and measures that have been recommended. Were their measures carried out? If yes, how can this happen again? Is this still because hindi pa din natatapos ang Cebu Negros Panay Backbone Project? Pangatlo, what could each power industry player do to avoid this from happening again sa Panay or other similarly situated areas? At pangapat, who should be held liable for the losses of those affected by the blackout? What is the liability of those responsible for the blackout? Hindi pwedeng sorry, sorry na lang parati. Damage has been done and reparations need to be made. I expect full cooperation from everyone today. Mahiya na lang tayo sa mga tao na naghirap at sa mga taong bayad ng bayad ng napakamahal na kuryente. They really deserve better.
Mr. Chair.
Okay, I'm not a very technical person when it comes to dito sa pinag-usapan natin, grid. Pero in layman's term, parang banggit mo normal condition. Hindi na nga normal yung condition na nagkaroon na ng tripping eh. Dapat kung makita niyo na magkaroon ng tripping, there must be a problem and then find out what is the problem para mabigyan ng solusyon yung problema bago pa man lumala. Dapat gumawa na kayo ng aksyon hanggang sa nagkaroon ng domino effect, nagkaroon na yung unang unit ng PEDC and then hanggang sa napasa na sa PCPC. Lumala ng lumala because wala kayong ginawa. Nakatunganga lang kayo.
Sir,
Tapos you still call that normal condition?
Yes sir, with all due respect, may ginawa po kami.
Ano po yung ginawa niyo?
Opo, yun nga po sinasabi ko, after mag-trip ni PEDC, we assessed the system, it's normal, we conducted contingency analysis in preparation for the next contingencies.
Ano po yung in the next yung in preparation for the next contingency?
We dispatch.
Ano yung next contingency after na ma-receive niyo yung report ng 12:07 na nagkaroon ng tripping? Ano yung contingency na ginawa ninyo? Kasi binabanggit mo contingency, right?
Contingency analysis, sir. So, meron po kaming mga simulations, tinitingnan namin, what if ganitong plant ang mag-trip? Magsusurvive ba tayo? Kung hindi, may tatapatan na po namin ng corrective action yun.
Okay, so nung nakita nyo na gumawa kayo ng contingency plan of action para mapigilan yung paglala ng sitwasyon ng 12:07, eh bakit wala kayong ginawa hanggang sa loob ng 2 oras? Ginamit nyo sana yung contingency plan of action na sinasabi nyo na para hindi na lumala yung brownout, yung tripping.
Ah, yes, sir. So, sabi ko nga po, based on system parameters, normal yung grid. So, yung actions po namin is based from the normal dispatch process, dictated nga po by PGCs. As mentioned po ni Transco, we need to maintain load generation balance, which we did. Yung regulate yung voltage, kaya nga po nag-instruct kami kay PCPC, as been mentioned by PCPC earlier. That's the normal process po. So, we follow the requirements of PGC as na nagmamandate po sa amin na gawin yon. And then we assess the system based nga po sa assessment normal. So, no need to, halimbawa, yung sinasabi po nilang MLD, hindi po namin gagawin kasi kung mag-MLD ka, magba-brownout na po sa Panay prior nang walang nangyayari. So, last resort po kasi as per grid code din, yung MLD, kapag emergency conditions, doon ka po warranted to implement manual load dropping. Opo.
Okay, nung nag-trip ang PEDC Unit 1, okay, nasa report ni IEMOP, yung Independent Electricity Market Operator of the Philippines, na di kayo gumamit ng ancillary services. Tama?
After po ni tripping ni PEDC, ang ancillary service na allocated for variations po ng frequency is RR. Meron po tayong nakaschedule na regulating reserve. Nag-response po siya. Kaya nga po, usually kasi sir, pag may disturbance po, may tripping ng unit, bumabagsak ang frequency. For this case, ang loading niya po before is around 63 megawatts. Nag-response po yung regulating reserve natin and tumulong po yung link natin ng Visayas to Luzon to regulate the frequency. That's why wala pong na brown out. Na-regulate po yung frequency, sorry, hindi naka-display, within limits. Opo, kaya naging normal po.
Because of RR.
Because of what?
Opo, kasi at that time, meron po tayong regulating reserve and the response po ni Visayas Luzon Link. That's why nung nawala po ng 63 megawatts, nag-response po yung regulating reserve natin and then augmented by the response of Visayas Luzon Link. Kaya po nag-normal, na-maintain natin within normal range.
Nandito ba yung mga taga-DOE o NEA? Pakisagot nga, tama bang pinagsasabi nitong taon to? Tama ba? Sige, kasi it's being very technical eh. Hindi ko masyadong fa-follow. I'm sorry.
Hindi din po ako, ERC po ako.
Sorry, sa ERC. Hindi naman ako, di ba? Eh,
Apo. Hindi din naman po ako technical, abogado po ako. Pero inaaral po namin.
Well, sige. Is he making sense?
I think that's the NGCP position po. We have difference in appreciation po nung situation nga po ng event. But part of the investigation that we are conducting is, one, whether the grid was still really in a normal state at that point in time. Considering that there was already a plant, a unit that was down on scheduled maintenance, and there's another unit that went down on unscheduled maintenance. Is that still a grid that's still in a normal state? Ang definition naman po,
So, ibig sabihin, meron na nga po kasi yung Unit 3 ata nasa scheduled maintenance.
opo, scheduled po yun.
Oo. So, habang yung Unit 150 megawatts na nasa scheduled maintenance, nag-trip yung Unit 1 para sa kanila, stable pa rin yung situation.
150 megawatts po yun. Opo. Yun po yung inaaral po namin. Kasi po, I think yung parameters po na tinitingnan nila are just on the voltage and fluctuation. But the definition of normal state is provided in the grid code. There are six parameters for testing.
Okay, and those are?
One, the single out, technical na po ito, Your Honor, single outage contingency criterion is met. Primary and secondary reserves are in accordance with the values established in the Ancillary Services Procurement Plan. Doon pa lang po, medyo napapatigil na po kami. Kasi po, in the Visayas, there are the required level of reserves are not yet fully contracted. So wala pong, even that parameter, medyo hindi po natin masasabing satisfied siya na masabi nating normal state po yung area na yon ng Visayas.
Yun nga po sinasabi kanina ng NGCP, normal and stable, paulit-ulit na lang parang mantra na sinasabi nila, normal, stable, stable, normal. So, as far as the ERC is concerned and DOE, mali yung pinagsasabi ng taong yan.
Bine-verify pa po namin kasi, sir, yung pong binabanggit po nila na frequency and voltage, yun po yung items 3 and 4 dun sa six parameters of normal state.
Okay.
So tingnan po natin kung baka po meron silang ibang naging basihan para masabing all six parameters of normal state are actually present in that situation.
Di ho ba nung malaman nila na meron unscheduled maintenance ginagawa doon sa isang unit ng PDC Unit 3, nung nag-trip yung Unit 1, dapat nataranta na sila, nagpanic na sila. Di ho ba? Eh hindi, para sa kanila, normal lang daw at stable. Ewan ko kung stable pa rin pag-iisip ninyo. Hindi nga. Totoo, seryoso ako. Kasi dapat natataranta na kayo. Kita nyo kanina, galit na galit yung mayor ng Iloilo, si Mayor Treñas, si mga governor. Napakadali sa inyo magsalita. Kasi hindi kayo apektado eh. Wala kayo doon sa Iloilo. Madali kayo magsatsat dyan. Ang importante sa inyo, kumita kayo ng kumita ng salapi at 90% ng kinikita nyo, binubuhos nyo sa dividendo at 10% lang binubuhos nyo sa reinvestment para sa mga pagbili ng mga kagamitan. Di ba, Mr. Agustin? Anyway, go ahead po, Attorney Dimalanta.
Opo, no, ang gusto ko lang po sabihin na ongoing po yung aming investigation. May short presentation po kami pero we'll share na lang po with the committee na within certain hours po under the grid code, actually minutes under the grid code, the generators are required to submit outage reports. Ang NGCP po, within 15 minutes of the occurrence of the significant incident, dapat din po nagsasubmit sila ng report.
Which they did not.
For the first incident, wala po kaming nakitang report na sinubmit po nila.
Oh.
So naging pabaya sila dito.
Kasi po siguro po they were flowing from the appreciation that it wasn't a significant incident. Yun po yung Kasi po stable.
Kasi nga po stable daw. Para sa kanila, normal. Kaya hindi sila nagsubmit ng report. So maraming mga lapses eh. At saka, to think is pangalawang beses na ito eh. Kaya sabi ko, this should be grounds na para ma-terminate ang prangkisa nitong NGCP. Anyway, kasi meron din akong kopya eh. Dito. Pakibasa nga. Section 2.2.3.4 of the Grid Code. Yung binasa mo natin sa unahan, ano? Yung nasa unahan, sige, pakibasa lang. Bilisan mo, sir.
All right. Thank you, Mr. Chair. 6.2.3.4 of the Philippine Grid Code. It starts with, and I quote, "In the event of a credible N-1 contingency, the system or any part thereof shall be operated up to its optimal operational thermal limit capacity, beyond which the system operator shall only intercept to restore stability of the grid."
Shall only intercept to restore. Okay. Period. Tama? Punta ka sa dulo. Makinig ka. Section 6.2.3.4. If a significant threat to system security exists following the occurrence of a credible N-1 contingency, the system operator may intervene and shall make the necessary manual corrective actions as required to protect the integrity of the grid. Ang binasa mo kasi yung unang section lang, hindi mo binasa yung sa dulo. Sa dulo ito nakalagay na meron minamandatuhan kayo na dapat umaksyon kayo, gumawa kayo ng manual corrective actions.
Yeah.
Ayan, no? If a significant threat to system security exists following the occurrence of a credible N1N-1 contingency, which yun na nga, nagkaroon ng tripping, the system operator may intervene.
I will answer it.
Dapat nag-intervene kayo at gumawa ng necessary manual corrective actions as required. O, ang binabasa mo lang yung, ano eh, niloloko mo kami.
Mr. Chair.
Yung unang, sa ibabaw na provision lang, sa dulo ng provision, hindi yung binasa lahat.
Yes, Mr. Chair. If I can respond briefly, and then probably our technical will also provide the data, because the data, of course, will not lie. What we are saying is the
The data do not lie. Nandun na nga yung data na nagkaroon ng tripping. Ano pang data ang hinihintay mo? Ano pang data ang kailangan mo? Nagkaroon na ng tripping. Everybody knows. When it's given na nagkaroon ng trip sa unang unit. And then, alam niyo naman na meron na ngang ginagawang schedule maintenance doon sa pangatlong unit. And then nag-trip yung pangalawa hanggang sa nagkaroon ng domino effect na wala pa rin kayong ginawa for those 2-hour period.
Yeah, if the
Yan nga, maging yung ERC na nga nagsasabi na wala man lang kayong ginawa. Di ba?
Yeah. Mr. Chair, what we're trying to say is, of course, it is not disputed that PEDC 1 tripped, but
Oo nga, kasi dito sa provision na binabanggit mo is 6.2.3.4, Yung gusto mo lang marinig namin. Ayaw mong basahin yung pag narinig namin, tatamaan kayo. Ito na nga yung sa last provision na sinasabi na you should have done something. Doon sa given that situation, yung nagkaroon ng tripping, dapat umaksyon na kayo. Yan ang nakasulat dito. Ang binasa mo na ay nasa ibabaw.
Mr. Chair, if I may, what we're trying to say is when PEDC 1 tripped, of course, as mentioned by Engineer Agustin earlier, we did made an inspection as to how the grid would respond. And when the grid responded positively and there was no beyond the limits of the frequency and the voltage, and then
Beyond the limits, you're hearing me, but you're not listening. Meron na nga yung line, yung Unit 3 na gumagawa ng scheduled maintenance. Okay? As it is, lumpo na nga. Di ba? Kasi yung Unit 3 naka-maintenance. Nag-trip yung Unit 1. O doon pa lang may serious problem na you could have done something ayon dito sa section 6.2.3.4.
Mr. Chair, if I may be recognized.
No, ERC, mas may tiwala ko sa ERC, Attorney Dimalanta. Anong reaction niyo doon?
I think klaro po, Mr. Chair, that there is a difference in appreciation of the situation. So, para po mabigyan din po ng due process din po ang NGCP at yung mga GenCos pong involved. Siguro ang hindi po nababanggit kasi dito, there are provisions of the grid code also that require the generators to respond, to act according to the instructions of the SO. So kung may inisyu po na, ang hinahanap po namin, may inisyu bang instructions si SO? Sumunod ba yung mga generator sa instructions ni SO? Lahat po yun.
So in this case, may issue bang instruction ng SO?
Hindi pa po natin nakikita.
Meron. O, meron daw.
Yun po yung, sorry po, hindi pa po kasi tapos yung aming
So kung meron in-issue yung instruction ng SO, ano po yung instructions na yon? Diba? Para doon sa mga sasabihin nyo ngayon, we can formulate what will be our next course of action nang sa gayon makatulong kami na hindi na maulit ito. Huwag yung napakamote sagot nyo eh. Malambot pa ho kayo. Tapos pag kinakausap namin kayo off the record or pag tayo-tayo lang, mali yan. Pero pag nandito sa harap, eh, misappropriation yan. Parang takot pa kayo dito sa NGCP. O di sabihin yung diretso. Mali po yung NGCP. Mali yung pinagsabi nila. Hindi tama po yan. That's not acceptable. Mayaya naman kayo kila Governor dito, Governor Defensor, Governor Nava, si Mayor Treñas. Nanggagalaiti na, tapos sabihin nyo, misappropriation. Gumamit kayo ng mga stronger term na para i-denounce yung ginagawa ng NGCP dito. Si Presidente nga galit na eh. Oh, yung boss nyo sa DOE galit na rin. Kayo dyan sa ERC, Transco, malumanay.
Di ba? Parang binibaby-baby niyo pa ito.
Malumanay lang po talaga. Hindi po. Your Honor,
Sabihin niyo na agad na mali po, mali yung pinagsasabi nila. Ay, di ba, hindi kami sang-ayon sa ERC sa pinagsasabi ng NGCP dahil, et cetera, et cetera, et cetera. Ganon din kayo, Mr. Lainez. Di ba? Now, hindi pa pala tapos. Go ahead, Senator Sherwin.
<laughs> Na-carried away kayo, Mr. Chairman. No, and I think it's really na parang if I'm Governor Art and Governor Nava, ang sakit naman sabihin sa constituents ko na misappreciate lang kaya nag-brown out tayo eh.
Sherwin, I'm sorry. Exactly.
So it's not, it's parang para sa akin napakababaw yung dahilan. No? Yeah.
Your Honor, if I may. Siguro po, to address the point earlier, at least on behalf of the ERC, hindi po sa takot po kami sa NGCP. Takot po kami na ma-challenge yung aming ongoing investigation at ma-compromise po yung investigation by prematurely stating the conclusions. But we are not afraid to state what's in the code and what should have been expected of NGCP. The misappreciation is an observation na mukhang iba po yung naging appreciation nila ng sitwasyon.
Teka muna, ma'am, excuse me. It happened January 2, right?
Opo.
Okay, ano ba na ngayon? January 8. Hanggang ngayon, you cannot still come up with a conclusion to your investigation?
Hindi pa po, Your Honor. Kasi po nag-start pa lang po kaming in fact, this week pa lang po yung nag-start ng hearings.
Gaano katagal ba bago kayo makapag-come up ng inyong conclusion doon sa pag-imbestiga niyo dito sa nangyaring insidente?
Report. The April incident po, it took the Interim Grid Management Committee about 6 weeks to complete po the report.
You're slow.
And we submitted a copy of the report to your office, Your Honor.
Pero based on the information that you have on hand, at base doon sa mga libro na binabasa ninyo, sinasabi niyo may mga parameters na dapat i-meet, etc. Doon pa lang at least pretty much makaka-come up kayo ng statement to say na talagang mali itong NGCP. Si Presidente nga nagsabi na na mali. The President himself, baka pa niyo si Presidente. Kayo pa lumanay, si Presidente nag-issue na ng kanyang statement. Strong statement na sinasabing mali ang NGCP. Dalawang beses na nangyari itong kalokohan ng NGCP. Pero kayo dyan sa ERC, hindi pa. Baka pa niyo Presidente nyo, natin. Baka ibang presidente nyo.
Hindi po. Kailangan lang pong matapos po yung proseso.
I know, pero marami ng violation to, Ma'am Attorney, Madam Dimalanta. Alam nyo naman eh, ilang hearing na tayo eh. And you agreed with me in several occasions na talagang mali ito. Di ba? Katulad doon, meron nga, di ba, minumultahan nyo ito, ay magbayad ng multa. Tatandaan nyo yon? Nagmamatigas pa sa inyo, tapos ngayon, lalambot-lambot pa rin kayo. Paano kayo gagalangin ng mga to? Di ba, maging yung ikaw, Transco. Di ba? Karapatan nyo dapat pumasok para mag-inspect. Inspeksyonin yung loob ng pasilidad ng NGCP, hindi kayo pinapayagan, binabastos kayo, tapos ngayon lalambot-lambot ka sa kanila. Eh lalo kang hindi gagalangin. Oh, you have to speak the language they understand. Binabalasubas kayo, eh huwag kang maging balasubas, pero dapat maging firm ka. Sabayan mo.
Excuse me, ma'am. Di ba? Di ba? May karapatan kayo na mag-inspect sa facility dahil kasama sa mandato niya. Tingnan niyo kung tama ba yung nangyayari doon sa loob ng facility ng NGCP. Property niyo yun, kung tutuusin. Dati. Pero hindi kayo pinapayagan. O, tapos ngayon, lalambot-lambot kayo. Tapos ikaw, ERC, <coughs> minultahan niyo ito. Ayaw kayong bayaran ng, ayaw maniwala. Kinaladkad pa kayo sa korte. Di ba? Kayo naman.
Mr. Chair, in terms of inspection man po, nag-inspect naman po kami ng facilities ng NGCP.
Pero there were several times na hindi kayo pinayagan papasukin. Di ba, nasa hearing natin yon. Hindi kayo pinayagan, kaya di ba idadalhin pa sa korte yung...
Yun pong mga hindi kami pinapayagan po ay yung pong sa mga bagong transmission projects nila.
Kaya nga, di ba? Basta di... Naareglo ka na ba? Ba't bigla ka nagbago?
Hindi po.
May areglo ka na ba rito?
Ang sinasabi ko po ay
Teka muna, dati-dati matapang ka. Ngayon mukhang lumambot ka. Anong nangyari?
Hindi po ako lumalambot. Ganun pa rin po yung position ng Transco. That,
Hindi nga, di ba dati hindi nga kayo pinapapasok? Galit ka nga noon nag-usap kayo. Ewan ko kung ikaw ba yung kausap ko na binabastos kayo, ayaw kayong payagan makapasok. Di ba? You were trying to do an inspection and pinalayas kayo ng NGCP. Tama? Oh. Tapos ngayon, challenge kayo ng NGCP na magreklamo lang, magdemanda, dalhin sa korte. Kaya nga, di ba, kinakaso yan. Tapos ngayon, lumambot ka. Baka binigyan ka ng t-shirt ng NGCP. Binigyan ka ng basket of fruits, joke lang. Pero nakakadismaya. Kayong dalawa, sorry ha. Dapat you should be firm. You should show these people na meron silang ginagawang hindi tama. And we have to do something. Yung mga taga, yan o, si Arthur Governor Defensor, Governor Nava, yung mga constituency na, galit na galit na. Si Mayor Treñas, sobrang panggagalaiti. Pagkatapos, inaasahan nila na kayo ay kakampi nila at sasabihin, diretsuhan na mali itong NGCP. Para itong NGCP, mahiya-hiya naman gumawa na ng aksyon na hindi na maulit ito. Maging yung presidente, galit na nga, di ba? Huwag kayong lalambot-lambot dito sa NGCP. Kakainin kayo ng buhay nito. Okay? Sige.